Kahit maghiwalay kayo ng jowa mo, hindi mo na siya kailangan mag-massage ng ulo mo. Kabukas ko ng parcel ko na to, pero grabe, trinay ko kanina, napakasarap niya. At this is the scalp massager, Smart, Smart Scalp Massager. Meron siyang tatlong kung gaano kabilis. Ayan, pipindot nyo lang siya. Tapos magbabago yung kanyang... Mm. Grabe, ang sarap niya, Mi. Eto, sabi ko kanina, kahit maghiwalay kayo ng jowa mo, hindi mo na siya kailangan mag-massage ng ulo mo. Kasi eto pa lang, solid. Solid talaga yung pag-massage nito. Sabi ko, bakit ngayon ko lang binuksan? Ilang araw yun na nakalipas. Pero grabe, Bing, sarap. Oh my goodness. It's so masarap talaga. Magugustuhan niyo to, panigurado. Ang sarap niya mag-massage sa scalp. Nakaka-relax. Tapos para kang aantukin. Sabi ko, para akong inaantok dito. Grabe, oh my goodness. Ang sarap. Kasi ang sarap! Meron siyang different color to. Mine is red one. Gusto ko lang ng red. May iba naman. Kasi puro na lang puti. Puro na lang itim yung mga gamit ko. Or kaya pink. Mm. Kaya, oh my God. It's so cute. Ang sarap niya lang. Nakaka-relax talaga. Uy! <laughs> Kung ganito lang sana magmasahe yung jowa mo, hindi mo siya iwan. Kaso hindi siya ganito, kaya iwan mo siya. Guys, this is rechargeable pala ha. Hmm. Pero grabe. Ang sarap niya sa likod din. Pwede ko ba ipamasahe? Uy! Oh! Oh my God! Ang sarap niya sa likod. Hala, ang sarap!
What?
<clears throat> Sarap niya mamassage. Sa face, pwede ba magmassage? <laughs> Aray ko, masakit. Ayan. Sa silicone, napaka-soft niya lang, kaya masarap talaga siya magmasahe. Mas masarap pa sa inaakala nyo.
What?
Galing!